Kapuso actress at fashion icon na si Heart Evangelista hindi napigilan ang maging emosyonal at maiyak matapos sorpresahin ng kanyang buong team at malalapit na kaibigan sa kanyang kaarawan. Ngayong darating na February 14 ay ang ika-40th birthday ni Heart Evangelista. Isang early birthday celebration ang naganap nitong Sabado, February 8, kung saan ay naghanda ang kanyang buong team ng isang bonggang birthday surprise party para sa kanya. Mula sa Instagram account ni Heart Evangelista ay masaya nitong ibinahagi ang iilang larawan at video clips mula sa kanyang early birthday celebration kung saan ay mapapanood na tila hindi pa nga nito napigilan ang maging emosyonal dahil sa umaapaw na saya ng kanyang puso sa sorpresang inihanda para sa kanya. Samantala, bago nga ito ay nagkaroon naman ng isang mini-reunion sina Heart Evangelista, Bea Alonzo, Piolo Pascual, Jericho Rosales at ang dating Star Magic manager na si Mr. Johnny Manahan kung saan ay nagkaroon sila ng isang dinner birthday celebration para kina Heart Evangelista at Piolo Pascual. Narito panoorin ang mga bidyong naibahagi.
Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Oh! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Woo! Happy birthday, dear! Iba talaga siya! Iba siya!
Happy birthday,
Happy birthday!
Happy birthday!
I love you!
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Kaya pala. Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday, dear! Happy birthday!
Oh, salo ko, salo ko.
Happy birthday! What else? Charot. Alam mo, masisira siya natin talaga dito.